Hi guys! Welcome to my channel. In this episode nga pala, ipapakita ko sa inyo kung paano at kung kelan ang kuhaan ng shifts bilang isang foodpanda rider. Let's go! Kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasubscribe naman sa ating channel mga kapanda. Maraming salamat. Guys, every week kapag kuhaan na natin ng shifts ay makakatanggap tayo ng notification sa ating cellphone at lalabas to. Maaari ka nang kumuha ng time slots para sa susunod na linggo. So usually, uh, ang kuhaan ng shifts ay every Wednesday. Uh, depende kung anong batch ka. May mga oras kung kelan ang kuhaan ng shifts. So mas mataas ang batch mo, ay mas maaga ka at mauuna kang kumuha ng shifts. At mas mababa naman ang batch mo, mas bihira kang bumiyahe or hindi masyadong okay ang performance mo bilang rider, mas mababa ang nagiging batch mo, mas huli ka rin kukuha ng shifts at maaari kang maubusan. So ayun guys, tandaan nyo, pag lumabas yung ano na yan, notification nyo na yan, mas maganda i-check nyo kagad yung mga shifts na available at kumuha ka na para sa buong week from Monday to Sunday. Piliin mo na yung mga available time mo kasi nga nagkakaubusan talaga ng shifts, lalo na kung nandun ka sa area na busy. Bilis maubos ang mga shifts doon. So ayan guys, kapag ka naubusan ka ng shifts or nakuha na ng mga top rider or yung mas matataas ang batch ang mga available shifts sa lugar mo, ganyan ang lalabas. No available shifts for today. Pero hindi naman ibig sabihin nun na wala ka na makukuha. May mga rider kasi na nag-o-offer swap. So halimbawa, ikaw may biyahe ka, tapos bigla kang may biglaang lakad, may emergency, pwede mong iswap yung schedule mo. So mapupunta yun dyan, magiging available at makukuha yun ng mga rider na nangangailangan. Pero paunahan din yun. So kailangan guys, lagi kang nagre-refresh, check mo lagi yung app mo, lalo na kapag wala kang nakuhang shifts. Pag naman may mga available shifts sa lugar mo mga idol, ito naman ang lalabas. So andyan yung area, kung anong area, kung anong oras, kung ilang oras ang shifts, at kung gusto mong kunin yung session, i-click mo lang yung book session. So kung gusto mong i-filter, so halimbawa katulad nitong nasa taas, itong filter, kung gusto mong i-filter yung mga lugar, halimbawa gusto mo lang ang piliin ay Valenzuela or puro Pasig lang or Tagaytay, pwede mo i-filter dyan. Pati oras, halimbawa gusto mo lang panggabi o gusto mo pang umaga, i-click mo lang yung filters. Kailangan guys, lalo na kung nasa busy area ka, kailangan mabilis kang mag-decide kung anong oras ka babiyahe. Dahil sobrang bilis talaga maubos ang shifts, lalo na kapag nasa lugar ka na busy. So ito yung example guys, pag may napili ka na, makikita mo dyan yung date, yung time, kung anong area. Tapos i-click mo lang yung yes, book this session. Tapos pwede ka nang lumipat sa iba-ibang lugar. Makikita mo dito sa taas yung, uh, Wednesday, Thursday, Friday. So mamili ka lang dyan at lalabas yung mga area at oras na available. Ito naman guys yung sinasabi kong batching. So ito yung position. So sa foodpanda rider, every week ay may batch. Nagdedepende ito sa performance mo. So kung ikaw ay, uh, mataas ang acceptance rate mo, Tapos wala kang late, lagi kang bumabiyahe, hindi ka nagbe-break time, tapos bumabiyahe ka ng special hours. Special hours is around eleven A M hanggang eight P M yata ang special hours. So kung bumabiyahe ka mula sa napasok sa special hours, tataas din ang percentage mo at may posibilidad na maging batch one ka. Anim na batch ang pagiging foodpanda rider. Pero from batch one to batch six, ang pinakamababa ay ang batch five. Ang batch five, yun yung mga foodpanda rider na hindi nakabiyahe sa buong week na yun. Kaya sila nagiging batch five. Pag mas mababa ang batch mo, mas mababa rin ang rate mo. At, uh, usually, para makabawi ka, kailangan mong bumiyahe at mag-accept ng mag-accept at hindi ka dapat magde-decline ng order. Ang batch six naman, yun yung mga new rider. So, hindi naman sila necessarily mababang batch. Dahil new rider ka, batch six ka. Pero ang pinakamababa pa rin ay ang batch five. Ito naman guys yung batch two. Ang batch two naman is almost batch one pa rin yan. Yun nga lang, dahil sa dami nyong rider sa lugar nyo, may limit kasi ang batch one. So, posibilidad na hindi ka nakasama dun sa mga top rider. Or pwede din, pwede rin naman na katulad nito, kinulang siya sa special hours, kaya naging batch two siya. Tapos ganoon din sa batch three. Ayan naman siya. So ito katulad niyan, medyo kinulang siya sa actual versus planned hours. Baka na-late siya or baka nag-break time siya. Or usually naman, katulad ko dati, kapag ka na-flatan ka, so kailangan mo talagang magpa-reassign ng order kasi hindi ka makakabiyahe dahil nga kailangan mo pang magpa-vulcanize. So ito naman yung batch four guys. So ayan oh, acceptance rate niya zero percent. Ibig sabihin, uh, nande-decline siya ng order. So kapag hindi niya gusto yung order, masyadong malayo or matagal magluto, ito yung mga boss na foodpanda rider, mahilig mag-decline. So yun nga lang, bababa yung batch mo. Pero kung masipag ka rin, madali naman bumawi at magpataas ng batch bilang foodpanda rider. So para nga pala sa mga foodpanda rider, ang kuhaan ng shifts ay every Wednesday. Ang pinakaunang kukuha ng shifts ay ang top rider or ang batch one. Ang kuhaan nyo ay, uh, every Wednesday, nine A M. Kung ikaw naman ay batch two and batch six, ten A M naman ang kuhaan ng shifts. Ang batch three naman ay two P M. Ang batch four ay three thirty P M at ang batch five, yung inactive rider na hindi bumabiyahe masyado, ay five thirty P M. So kung ikaw ay batch one or ikaw yung mga medyo naunang batch na kumuha ng schedule, dapat makakuha ka na dahil kapag ka dumating na yung oras na yung mga lower batch ang kukuha, ay pwede ka ring maubusan ng shifts. So guys, tandaan nyo, hindi porke naubusan kayo ng shifts, meron namang mga nag-o-offer swap. Or pwede kang pumili sa mga kalapit bayan or sa ibang area. Check nyo lagi yung notification nyo, mag-alarm kayo, depende sa batch nyo, para siguradong hindi kayo mahuhuli sa pagkuha ng schedule. So hanggang dito na lang guys. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section and don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda, ride safe!